Okay girls, ready na tayo. Ano kayang isusuot ng mga basketball players? At least cute tayo, hindi scary. Well, pwera sa akin. Sorry, matagal ko na kasing binili tong costume ko. Hindi ko naman alam na masasama ako sa bunny team. Sa tingin ko, gagawin ng mga basketball players yung best nila para sa atin. Trick or treat! Trick or treat! Dana! Diana, hindi mo sinabi sa amin na sasama si Dana sa party. Girls, sorry. Hindi ko mapigilan si Dana na sumali sa Halloween party. Girls, may problema ba? Hindi pwedeng hindi ako sumali sa party sa country house. Hindi, Dana, no problem. Basta, wag mo lang kaming iistorbohin kasi for adults tong party. Nat, hindi tayo iistorbohin ni Dana kasi magti-trick or treat siya. Girls, trick or treat! Wow! Nakakatakot naman siya. Dana, sorry. Wala kaming masyadong candy. O eto, kunin mo na lang kung anong meron kami. Thank you! Pero babalik ako ha. Kailangan ko ng maraming candies. Okay, Dana. Pero bumalik ka after few hours ha. Okay, Dana. See you later. Puntahan mo yung mga frogs, losers, tsaka yung mga rats. I think may candies sila para sa'yo, okay? Bye! Girls, babalik ako. Sa tingin ko, bagay sa kanya yung costume niya. Favorite niya yung Halloween. So girls, tara na. Ipakita na natin sa lahat yung costumes natin. At tignan natin yung iba. Girls, I'm sure wala naman masyadong nag-effort tulad natin. Girls, eh paano kung mas cool sila tsaka mas maganda yung costumes nila? Tignan natin. Girls, bilisan nyo. Wala na tayong makukuhang candy. Bakit ba ang tagal nyo? Kasi baka mas maganda yung makeup namin kesa sa'yo. Masyadong light yung makeup mo. Dahil sa'yo, tsaka dyan sa makeup mo, wala tayong makukuhang candies. Okay, mag-lipstick na ako. Okay, girls. I'm the queen of frogs. Ang ganda ko, di ba? Lahat tayo maganda, pwera lang kay Sophie. Palpak yung Sophie na yan. Para siyang black sheep. Girls, wag niyo na nga akong pag-usapan. Hindi ako sasama sa inyo para kunin yung candies nyo. Okay, edi hindi ka sasama sa amin sa Halloween party. Nakakainis kayo, mga palaka talaga kayo. Nandyan na yung mga basketball players. Tara, takutin natin sila. Hingan natin sila ng candies.
Oo!
Oo!
Buwisit naman oh, papunta yung mga losers dito. Nasaan ba yung mga bunnies? Hindi pa sila lalabas? Akong bahala sa mga to. Ano bang gusto nila sa atin? Hindi ka ba nag-iisip? Siyempre candies. Kapag Halloween, lahat humihingi ng candies. O nga pala, yung pinakamaraming candies may premyo. Trick or treat!
Trick or treat!
Guys, alam ko gusto nyo makuha yung prize, pero sorry, wala kaming candies. Kaya losers, umalis na kayo dito. O baka gusto nyo ng away, ha?
Hoy mga goons, baka gusto nyo ng injection, ha?
Pumunta tayo sa zombie house!
Hindi, ayokong pumunta doon. Nakakatakot. Yung mga zombies yung dapat matakot sa atin.
Si Lolo't Lola ang bahala dyan.
Tara, kapag hindi tayo binigyan ng candies ng mga zombies, lagot sila.
Okay, tara.
Ice, bilis, hindi tayo aabot sa oras.
Nagsasawa na ako sa mga patay gutom na yun.
Ice, ano namang kinalaman ng mga patay gutom na teenagers dito? Halloween celebration to.
Alam mo, Pizza, isa akong heartthrob. Tignan mo, may six-pack ako.
Sana kung totoo yan.
Bah, maganda naman talaga yung tiyan ko ah.
So ano na? Ice, pizza? Ready na ba yung menu natin? Eto na nga, inaayos na namin.
Malapit na matapos? Kailangan pa namin ng oras. Wow, mukhang masarap.
Huwag mong hawakan.
Penge.
Ice, chill! Boyfriend ko siya, huwag mong kakalimutan.
Guys, ang bagal-bagal nyo ngayon. Ikaw din, Super Ma'am. Ang bagal mo. Bilisan mo dyan.
Wala akong 100 hands. Itong mga to, hindi naman totoo. Sayang naman, wala kang 100 hands.
Kailangan mo pa naman sila ngayon.
Alan, kung gusto mo, kumuha ka ng cookie.
Okay, thank you. Hoy, umalis na kayo dito sa kusina. Kung hindi, hindi ako magluluto. Bakit ba ang bastos ng mga tao ngayon, ha?
Kasi wala silang ginagawa. Yana, ibigay ko kaya sa'yo tong costume. Baka mas magaling ka sa akin.
Pizza, manager ako, hindi cook.
Huwag na nga kayo mag-away. Bilisan nyo na lang magluto. Mag-uumpisa na yung party. Pumunta dito, sisigaw-sigaw.
Mga rat sila. Kasama pa nila si Koschei the Deathless. Hoy Alan, makinig ka. Nalaman ko sa personal diary mo na gusto mong agawin yung pwesto ko. Tandaan mo, isa lang pwedeng maging mascot, ako lang.
Alan, anong personal diary? Anong sinasabi niya? Mascot, anong nangyayari dito?
Girls, wala. Pinapaliwanag ko lang sa kumag na to na hindi siya pwedeng maging mascot.
Hindi namin maintindihan anong nangyayari dito.
Hindi namin maintindihan. Anong nangyayari dito? Sabihin niyo. Rats, nabasa namin yung personal diary ni Alan. Oo, alam namin masama yon. Pero alam niyo ba kung anong nakasulat doon? Nalaman namin na hindi lang siya pumunta dito sa school. Gusto niyang maging mascot. Alan, hindi mangyayari yon. Meron na kaming mascot nakatayo sa harapan mo.
Ano? Binasa niyo yung personal diary ko?
Bunnies, pagkatapos ng party, mag-uusap tayo ng seryoso. Kasama rin ako. Oo, mag-uusap tayo, pero ngayon wag na tayong mag-away. Wag natin sirain yung party mood. Okay?
Rats, trick or treat!
Rats, trick or treat! Bunnies, wala kaming candies para sa inyo. Alan, let's go. Mascot, di ba sinabi na namin sa'yo, kaming bahala sa kanya after Halloween.
Sorry girls, hindi ako nakapagpigil eh. Pinamukha ko lang sa kanya na hindi siya pwedeng maging mascot, ako lang.
Okay na, wala pa rin kaming candies. Hindi kami mananalo sa competition. Girls, kumuha na tayo ng candies. Okay, let's go.
Okay, let's go.
Sasama ka ba?
Guys, magsi-celebrate tayo. Nagluto ako ng pagkain. Walang broccoli.
Wow, pagkain!
Hoy, wag mong hawakan! Baka mamaya may bisita tayo ngayong araw.
Zalina, sinong bisita? Eh di yung mga pulubing nang hihingi ng candy, hindi natin sila papapasukin. Tsaka wala naman tayong candies eh. Kinain lahat ni Zalina.
Soup, hindi ko sasabihin kung sinong kumain ng lahat ng candies.
Zup, huwag kang masyadong kakain ng candies. Baka mamaya mabungi ka. <laughs> Hoy, kompletong ngipin ko. O yan, o, tingnan mo. Ano ba? Nagbibiro lang ako.
Hello!
Hello! Trick or treat!
Trick or treat!
Trick or treat! Oh, nandito na yung mga pulubi.
Sabi ko na sa inyo, magkakabisita tayo eh.
Sorry, wala na kaming candies. Naubos kahapon, kinain eh.
Nagbibiro ba kayo? Hindi kami mananalo!
Alam nyo na ngayon yung party. Bakit hindi kayo nag-prepare ng candies?
Alam nyo naman, puro broccoli lang nandito sa bahay eh. May candies kami kahapon kaso inubos lahat ni Soup.
Guys, wag na kayong magalit. Wag muna kayong umalis. Kumain muna kayo.
Oo, niluto namin ni Zalina yan.
Ang kailangan namin, candies.
Tabi kayo dyan, tabi. Pwede bang humingi ng banana na may chocolate? Wow, sweet couple. Lolo, lola, oo naman. Sige na, maupo kayo.
Eto, kumain kayo.
Guys, tumigil nga kayo!
No bananas.
May competition tayo! Tara na!
Ano? Anong competition?
Oo, sasali rin tayo.
Eh, kailan tayo kakain ha?
Mamaya pagkatapos ng competition.
Sandali lang, magtutoothbrush muna ako. Guys, sa tingin ko, iniiwasan tayo ng mga bunnies. Hindi man lang nila nakita yung costumes natin. Naririnig ko sila. Parating na sila.
Oh, basketball players!
Oh, basketball players! Bakit ang pangit ng mga costumes nyo?
Well, basketball players, hindi nyo kami na-surprise.
Anong pangit sinasabi mo dyan? Tignan mo ko, isa akong astig. Kayang-kaya ko putulin ng kahit ano gamit to. Wow, girls, ang gaganda nyo. Grabe.
Thank you, basketball players. Alam namin. By the way, ready na ba kayo maglaro ng Chubby Bunny?
Gusto namin sumali sa lahat ng competitions.
Oo, para manalo kami. Para makakuha kami ng prize.
Guys, alam nyo ba si Alan? Gustong agawin yung posisyon ko as mascot.
Alam nila, kasama namin sila nung binasa namin yung diary.
Wow, Chubby Bunny. Cool name ah. Sige, maglaro tayo. Girls, kukunin namin yung prizes, bibigay namin sa inyo. Para sa inyo, gagawin namin ang lahat.
Boys, hindi kami nagdududa. Gagawin ng guys lahat para sa amin. So, mag-uumpisa na yung competition? Oo, pagkatapos, party!
Girls, trick or treat!
Boys, wala kaming candies. Humingi kayo sa iba. Baka sila meron. Tapos, ibigay niyo sa amin para manalo kami ng prize. <laughs>
Too late na. Hindi na tayo makakakuha ng candies. Okay lang yan. Mananalo tayo sa Chubby Bunny.
Okay, Mike. Ready na yung country house sa Halloween party. We did a great job, my king.
Yes, my queen.
Hindi ako queen. Snake ako.
Ah, okay.
Trick or treat! Trick or treat! Teacher Mike, trick or treat! Trick or treat!
Wow, cool costumes ah.
Guys, bakit wala kayong basket? Wala ba kayong nakuhang candies? Meron tayong competition. Anong ginagawa niyo? Pumunta kami sa zombie house pero wala silang candies. Oo, wala silang candies. Sinaraduhan nila kami ng pinto.
Humingi rin kami sa basketball players. Hindi rin kami binigyan.
Guys, okay lang yan. Marami tayong competitions ngayong araw. Lahat tayo mananalo.
Pero hindi kayo makakakuha ng prize kasi wala kayong nakuhang candies.
Eh, saan kami kukuha? Eh, wala namang merong candies.
At kami, si Lolo at Lola, wala pa kaming candies. Itong si Kev, ang damot. Hindi kami binigyan ng candy. Sabi namin dadating kami. Ito, naging zombie pa ako.
At lahat natatakot sa akin kasi isa akong criminal. Okay guys, mag-uumpisa na yung competition. Mag-ready na kayo.
Guys, marami tayong competitions. Mag-e-enjoy tayong lahat.
Yes, Teacher Mike. Nag-e-enjoy kami.
Ngayong gabi, may Nakakatakot. Sa tingin nyo, nakakatakot kayo? Mag-ready na kayo. Malapit nang mag-umpisa yung competition tsaka party.
Oh, narinig niyo yung queen ko?
Mike, hindi ako queen. Snake ako, snake!
Okay. Sorry na, Abby. Sorry na.
Blandy, bakit hindi pa tayo pumupunta doon? Mag-uumpisa na yung party.
Lahat naghihintay sa queen.
Blandy, nag-iilusyon ka lang.
Stella, ako yung Queen of Frogs. Mamimiss na natin lahat.
Kakainin na nila lahat ng pagkain, mauubusan na tayo.
Well, mag-start yung party in 20 minutes. Magpapalate tayo ng 15 minutes.
Ang cool! Pinapakinggan natin yung Queen of Frogs.
Hello, frogs! Trick or treat!
Oh!
At sino tong nakakatakot na to? Ako yung corpse bride. So ano, trick or treat? Pengeng candies. Girls, bigyan natin siya ng candies para hindi tayo kagatin ng corpse bride.
Ilang candies na ba yung nakuha mo?
Eto oh.
Wow, ang dami na.
Thank you! Hindi ko na kayo istorbohin.
Puno na ng candies yung bag niya. Ano ba yan? Eh di siya na yung mananalo?
Hindi. Tayo yung makakakuha ng prize kasi ako yung queen. Huwag ka na nga paulit-ulit. Narinig na namin.
Mag-uumpisa na yung party, pero yung competition muna.
Okay guys, ang papangit nyo lahat.
Kailangan na natin mag-umpisa, pero may kulang.
Oo nga, wala yung mga frogs.
Siyempre, kailangan lagi nyo kaming hintayin.
Oo, kasi kami yung mga queens.
Oo, Queens of Frogs.
Diana, bakit naman hindi sila nag-costumes?
Kasi girls, hindi nyo ba nakikita? Sila yung Queens of Frogs. Na-miss nyo kami. Ready na kami sa competitions.
First of all, gusto kong bigyan ng premyo yung may pinakamaraming candies. At sino yon?
Wala! Ako, marami akong candies.
Dana, paano mo nagawa yan?
Kailangan alam mo kung saan ka hihingi.
Pakita mo sa akin yung mga candies mo.
Wow, ang dami. Good job, Dana.
Okay, eto yung prize mo.
At ngayon, yung first competition.
Chubby Bunny. Gagawin ko ang lahat para mapalayas ka dito sa school.
Hindi ka magtatagumpay.
Okay, sino mauuna sa competition? Sino?
Yung mga bunnies yung mauuna. So, i-explain ko yung rules. Pupunuin namin ng marshmallow yung bunganga namin ni Kitty. Tapos sasabihin namin, Chubby Bunny, yung unang hindi makapagsalita, talo. Okay, let's start. Chubby Bunny!
Chubby Bunny!
<laughs> Go, Diana!
Nahuhulog na!
<laughs>
Chubby Bunny! Kinain ko! So talo ko? Oo, Kitty! Talo ka! Ako yung panalo! 1, 2, 3, start!
1, 2, 3!
Let's
Go! Bunny! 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 Chubby Bunny!
Chubby Bunny! Chubby Bunny!
Chubby Bunny! <laughs>
Go, Maya! <laughs>
Huwag niyong nguyain! <laughs> Chubby Bunny! <laughs> And the winner is... Si Nat! <laughs> Okay, ang nanalo si Nat. Ang susunod, yung ating nurse at ang ating prisoner.
Okay, start na.
Girls, umupo na kayo. 1, 2, 3!
1, 2, 3!
Go!
Madali lang para kay Julian. <laughs>
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
<laughs>
Hindi, si Mary. Madali lang sa kanya yan.
Go, Julie!
<laughs>
Go, Julie! <laughs> Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Go, Mary! Go! So? <laughs>
Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Go, Mary!
Easy-easy kay Mary, oh.
<laughs> Chubby Bunny. And the winner is... Mary! Okay, ngayon yung mga Queen of Frogs. Frogs. Mas magaling kami.
1, 2, 3!
1, 2, 3!
Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
<laughs> Ano? Chunky? Ano daw? Chunky?
Chubby Bunny.
Chunky.
Chunky.
Chunky Bunny.
Chubby Bunny.
And the winner is... Sinong winner? Sino? Friendship!
Kami na yung susunod.
Alan, ipag-cheer mo ko. Sino kayang mananalo sa kanila?
1, 2, 3!
Okay, go! Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chunky. Chunky, anong problema?
Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Again, friendship? Hindi, hindi, si Layla. Chubby Bunny. And the winner is Layla!
Good job, guys! Malapit na kayong masanay sa Chubby Bunny. Sinong susunod? Who's next? Kami!
1, 2, 3!
Chubby Bunny!
Okay na, tapos na.
Chubby Bunny!
Yan na yon? Seryoso kayo? Yan na yon? Boo! Last chance, last chance, okay? Okay? Sige na girls, galingan niyo naman. Ilagay niyo sa pisngi niyo. So, 1, 2, 3. Walang nanalo. Football girls, mahihina pala kayo.
Next, kami.
1, 2, 3!
Chubby Bunny.
Sinong mananalo? Sa tingin mo, Kitty? Sino?
Chubby Bunny.
Chubby Bunny! Sa tingin ko, si Karina. Ako din.
Chubby Bunny.
Ang dami na ng kinabit niya. Wow!
Chubby Bunny.
Ilan na yung nilagay niya?
Chubby Bunny.
Chubby! And the winner is Karina! And the winner is Karina!
At sino magaling?
Ako! Okay, sinong susunod?
Hello guys, kumusta? Sasali din kami sa competition. So, Queen of Frogs, ready na ba kayo? Ready na kami!
1, 2, 3!
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
<laughs> So, Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Sino kayang susuko sa kanila?
Chubby Bunny.
<gasps> Nasabi ko ba? <laughs>
Chubby Bunny!
Eh, ikaw, Sophie. Okay, the winner is Stella!
So, nandito yung mga zombies. Ang susunod, Pizza and Salina.
Mananalo ako.
Tingnan lang natin.
1, 2, 3! Okay, go! Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Go, go! <laughs> Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Nananalo si Salina.
Oh. Chubby Bunny.
Chubby Bunny. <laughs> Go, Pizza! And the winner is...
Chubby Bunny!
Salina!
Very good, girls. Good job.
Okay, tapos na yung Chubby Bunny. Yung competition ngayon para naman sa mga guys.
Good luck, basketball players. So boys, halina kayo dito. Maglaban na kayo.
Okay, sino yung pinakamalakas dito?
Go, basketball players! Pakitaan nyo kami.
1, 2, 3! Go, Smiley! Kaya mo yan! Mukhang matatalo si Smiley ah. Lakas si Sakat oh. Oo, malakas siya.
Oo, hindi ko ina-expect yon. Smiley, mahina ka pala.
Masyadong magaspang yung mesa. Masakit sa siko ko. Okay, tara na.
1, 2, 3! <laughs> Hindi pa. Hindi pa talo, hindi pa.
Sige, Timur! Sige!
Timur! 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 Timur!
Ah!
Go, Romeo! Romeo! Romeo!
Basketball players, good job. So far, so good.
Okay, susunod, si Lolo. Laban kay Lola.
Pwede bang labanan ni Lolo si Lola?
Lalaki kami pareho, no?
1, 2, 3! Go, Okay, good job, Bravasti.
Siyempre, mas malakas si Lolo kaysa kay Lola. Okay, who's next?
Ano guys, sino susunod? Okay, Zach, tara!
1, 2, 3!
Ha? Kev, ano ba yon? Bakit natalo ka?
Selena, pinagbigyan ko lang siya, ano? Kev, huwag kang magsinungaling. Ay, tayo naman dalawa. Tara na, duwag. Hoy, hindi ako duwag, no? Mananalo ako. Tingnan natin.
Yan!
Go, Mascot!
Go, Mascot!
Go, Mascot!
Go, Mascot!
Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot! Mascot!
Sinuwerte ka lang, no?
Trinay ni Mascot.
Okay, sino lalaban sa akin? Sino sa inyo? Okay, sige ako. Okay, tara.
1, 2, 3! Ice! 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 Ice!
Sandali, madaya siya. Inangat yung siko niya eh. Hoy, isa pa. Kaliwang kamay naman.
1, 2, 3!
Go, Ice!
Ice! Ice! Ice! Ice! Ice! Ang galing mo!
<laughs> So guys, ang next competition, kailangan yung umupo. Ang pangalan ng competition is Hat.
Hat of Truth.
Wow! Interesting!
So guys, makinig kayo. Ibibigay niyo tong hat sa isa't isa. Pero, as soon as nag-ring yung bell ko, Mike,
Kung sino may hawak ng hat,
ay sasagutin yung interesting question.
Oh my God, girls! Hindi ako ready sumagot ng mga tricky questions.
Oo, ako rin.
So, ipasa natin yung hat ng mabilis.
Mag-umpisa tayo kay Grandma.
1, 2, 3!
Si Diana!
Hindi!
Diana, nasa iyo yung hat nung nag-ring yung bell. Pinasa mo lang agad. Ibigay niyo sa kanya.
Eto, Diana.
Cool, fine. Ano na yung tricky question? Itanong niyo na.
So sinong gustong magtanong kay Diana?
Coach Abby ako. May gusto akong itanong sa kanya eh.
Sinasabi ko na nga ba, tatanungin ka niya. Okay, Smiley, magtanong ka na, go.
Diana, nung nag-break tayo, nakipag-meet up ka ba sa ibang guys, ha?
Oo, sasabihin ko yung totoo. Wala akong tinatago. Oo, Smiley, nakipag-meet up ako sa other guys. Oo, sa dating app, tsaka dun sa WhatsApp.
Sinasabi ko na nga ba eh. Thank you sa pagsabi mo ng totoo.
So, ipasa niyo na ulit yung hat. Go, go! Bilis, bilis! <laughs> So, sino magtatanong kay Thomas? Ako. Thomas, seryoso ka ba kay Julie?
Oo, seryoso ako.
Very serious. Nag-kiss na nga kami eh. Thank you for being honest, Thomas. Karina, huwag kang magalit. Okay, hat.
Oo.
<laughs> Okay, pinili ng hat si Ice. Sinong magtatanong sa kanya?
Well, sa tingin ko si Pizza.
So Ice, paglaki natin, pakakasalan mo ba ako?
100%.
Okay, ipasa yung hat. Bilisan nyo, bilisan nyo. <laughs> Si Zack.
Okay guys, sino magtatanong kay Zack?
Teacher Mike, Coach Abby, ako.
Nat, seryoso ka?
Oo, Diana, gusto kong tanungin si Zack ng something interesting.
Okay, interesting. Ano gusto mong malaman?
Nat, alam ko na itatanong mo. Ang sagot ko, oo, makikipagbalikan ako sa'yo.
Hindi, Zack. Different question. Ano ka ba? Normal teenager o zombie? Sagutin mo ako.
Nat, hindi namin sasagutin yan.
Oo, Nat. Nung hinalikan mo ako dati, naging normal teenager ako. Kaso may ibang humalik sa akin. Oo, zombie.
Oh.
Sandali, Zack. So hindi to make-up. Zombie ka na talaga? For real?
Ano ka ba, Zack? Bakit mo sinagot? Okay guys, nakaka-feel ako ng tension. Tapusin na natin tong hat para makapag-party na tayo.
Oh! Guys, I wish makapag-spend kayo ng scary cool Halloween. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. I love you. Bye!
Hi girls, kumusta kayo ha? Hi!